Jesus turned on Peter and said, "Get out of my sight."
So hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe.
Punta kami simbahan.
Hi guys! Good morning! Punta po kami simbahan kasi hindi na kami nakakasimba. Simba muna kami. At ayan, dahil nga hindi na kami nakakasimba, kaya naman naisipan namin magsimba ngayon. Simba-simba din tayo pag may time. Nako, magagalit na sa atin si Lord. Hindi na natin siya naaalala. Pero totoo yan guys ah. Yung tipong parang nakakalimot ka na sa kanya, tapos dahil nga sobrang busy ka na, nakakalimutan mo na magdasal, magpasalamat. Talagang may araw talaga na tinatapik ka niya eh, no? Yung alam mo yung bigla ka na lang magkaroon ng matinding problema, yung tipong hindi mo akalain dadating ka sa mga point na yun, tapos bigla ka na lang nagkakasakit. Kasi ganun daw talaga yun, yung parang naliligaw ka na ng landas, tapos alam naman ni Lord na mabuting tao ka, kaya talagang ganun tinatapik ka daw niya para magbalik loob ka sa kanya. Kasi nga ayaw ni Lord na tuluyan ka nang mawawala sa kanya. Di ba ganun tayo minsan mga mi? Nararamdaman nyo ba yun? Hindi naman kasi talaga natin maiiwasan yun kasi di ba? Sa dami ng mga gawain natin, busy-busy sa paghahanap buhay, lalo na pag malakas ang hanap buhay, minsan nakakalimot na talaga tayo magdasal, eh, no? Kaya dapat kahit sobrang busy tayo, maaalala pa rin natin siya, huwag kalimutan lagi magdasal, lalo na ang pagpapasalamat natin sa lahat ng blessing na binigay sa atin. Pinaka-importante talaga ang pagpapasalamat natin araw-araw sa Panginoon kasi nga syempre para mas madami pang blessing ang dumating sa atin. Napakasarap kaya sa pakiramdam yung magpapasalamat ka dahil sa dami ng blessing na binigay sa'yo. Ang gumising nga lang sa umaga, diba? Napaka-bless na natin nun. Kasi nga nagising tayo, binigyan tayo ng panibagong araw, at wala tayong mga sakit. Pinaka-importante yun. Kaya naman thank you, thank you talaga Lord sa lahat-lahat ng blessings. At ayan, dahil nga maaga pala kami nagpunta, kaya naman ayan, wala pang ang katao-tao ang simbahan. Maulan din kasi mga mi, kaya siguro walang masyadong mga tao. Himala nga ngayon eh, konti lang mga nagsisimba. Sa bagay kasi alas 9 na kasi yan, bale huling mas na kasi yan eh. Ang kasunod kasi nito ano na, binyagan na. Kaya ayan, kulitan nga muna kami ni Bunso habang hindi pa nag-uumpisa ang simba.
Toast to us, just because we made it through. What's dead is done, we lost, we won. Now it's time to grab someone and dance. You've been acting all shy and I'm trying to give you a chance. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever Standing in the background yelling. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing in the background yelling. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing in the background yelling. We made the most of what was handed. Take a shot and take advantage. We keep it cute and keep it candid. Girl, I'll back you up like a bandit. Dance. You been acting all shy and I'm trying to give you a chance. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing in the background yelling. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing in the background yelling. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing in the background yelling. Toast to us, just because we made it through. What's dead is done, we lost, we won. Now it's time to grab someone and dance. You've been acting all shy and I'm trying to give you a chance. Show the world that you've been that girl. Throw your hands in, your presence commanding. I'm forever standing.
So ayan mga mi, dahil nga hindi pa kami nag-almusal kaya naman ayan nagutom na nga itong dalawang to. Kaya naman ayan, habang nag-uumpisa na nga ang misa ay kumakain pa tong dalawang to. Kaya ayan, sarap na sarap sa biskwit ang bata. At syempre magbibigay tayo ng alay sa simbahan. Meron palang pagpipilian, bakit naman may ganun, may pipilapan pa. 20 lang naman ang ilalagay, naku nakakahiya naman, hindi ko na nga pinilapan. At ayan, nag-umpisa na nga ang misa, kaya naman tara mga mi, samahan nyo kami magsimba.
May the power of our Lord Jesus Christ enlighten the eyes of our hearts, that we may know what is the hope that belongs to our God.
Hallelujah. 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 The Lord be with you.
And with your spirit.
The reading from the Holy Gospel according to St. Matthew.
Glory to you, O Lord.
From then on, Jesus started to indicate to his disciples that he must go to Jerusalem to suffer greatly there at the hands of the elders, the chief priests, and the scribes, and to be put to death and raised up on the third day. At this, Peter took him aside and began to remonstrate with him. May you be spared, Master. God forbid that any such thing ever happen to you. Jesus turned on Peter and said, Get out of my sight, you Satan. You are trying to make me trip and fall. You are not judging by God's standards, but by man's. Jesus said to his disciples, If a man wishes to come after me, he must deny his very self, take up his cross, and begin to follow in my footsteps. Whoever would save his life will lose it, but whoever loses his life for would a man show if he were to gain the whole world and who entered willingly to his passion, he took bread, and giving thanks, he broke it, gave it to his disciples, saying, Deliver us, Lord, from every evil, graciously grant peace in our day, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ.
At ayun mga mi, dahil nga malapit na matapos ang simba, kaya naman ayan yung anak ko antok na. Antok talaga ang kalaban natin pagdating sa simbahan. Mabuti na nga lang hindi nagkulit itong si Bunso dahil ayan, bising-busy kakapanood ng Cocomelon. At syempre bago tayo umuwi ng bahay, syempre magdadasal muna tayo. Kaya naman ayan, samahan nyo kami magpray ng aking anak. Natatawa pa nga ako sa tinanong niya sa akin. Sabi niya, ma, pwede nga pala ako pipila dun mamaya sa ano, yung magagano ng kamay. Ayun pala yung tatanggap nga pala ng ostya. Dahil nga pala nakapagkomunyo na siya, kaya pwede na nga pala siya tumanggap ng ostyas. Tinanong ko pa nga kung anong dadasalin niya pagkatanggap ng ostyas. Kung anong tinuro sa kanya ng mga katekista. Ang sabi daw, pagkatapos pumila, bumalik sa upuan ng maayos. Agoy, nakalimutan na nga ang dadasalin. Nakalimutan na yung turo ng pare na magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati daw. Kaloka ka anak, tandaan mo yung tinuro sa inyo ng pare. At ayan, dahil nga tapos na ang simba, kaya naman ayan, palabas na nga kami ng simbahan dahil uwian na. At bago nga kami lumabas ay dumaan nga muna kami dito sa may pinto. Hahawak kami dito kay Papa Jesus. Kaya lang ayan, itong si Bunso ko, takot na takot. Ang higpit ng yakap eh. Natakot yan. Huwag kang matakot anak, si Papa Jesus yan. At dumaan nga rin kami dito kay Senior Santo Niño de Cebu.
Uwi na guys.
At ayan, grabe naman talagang kakulitan ni Bunso. Ayaw papigil dahil gusto talaga humawak dun sa may kandila. Ang hirap talaga pag may kasamang baby. Napakakulit sa simbahan. At ayan, pagkalabas nga namin dito sa labas ay meron palang nagtitinda ng mga tinapay. Ang sasarap naman ng tinapay nila. Bigla tuloy ako nagutom. Sarap yan ni pare sa kape dahil nga maulan.
Guys, ang kanilang mga tinapay. Gusto ko na ito, ma.
At syempre, bago po kami umuwi ay bumili muna kami ng sampagita. Dahil nga para may maialay naman kami pag-uwi sa bahay dun sa may altar namin. Bale halagang 20 pesos nga lang ang binili namin dahil marami naman na siya. So okay ko na kasi yan si ate, kaya naman ayan kapag bumili kami sa kanya may palibre pa siyang isa. At dahil nga maulan pa kaya naman ayan hindi nga muna kami makaalis-alis. Silong nga muna kami dahil iisa lang ang payong namin. Baka naman maambunan pa kami, magkasakit pa tuloy. Tag-ulan na nga talaga at balita ko may bagyo pa ngang paparating. Huwag naman sana magtagal dito sa atin at lumayas din agad yung bagyo na yun.
Baka makauwi kasi malakas ang ulan. Ulan-ulan ang bata. Maulan ang bata. Mama, mama, mama. Papa, papa, papa. Mama. Mama, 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 mama. Papa, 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 papa.
Mama, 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 mama. Tingin yung bata sa kay ate. Uwi na kami, guys.
Hindi kami makauwi kasi malakas ang ulan.
At ayan, hanggang dito na nga lang kami mga mi. Maraming maraming salamat sa mga nanood. See you on my next vlog. Bye-bye!